Bush. Simot. Ayan, ako po ay magigisa ng upo. Upo with sardinas. Yan. Steam fish. Steam fish. Yan, matagal-tagal na tayong hindi nagluluto-luto. Kasi andito po ang ating mother, si mama po ang nagluluto. Kaya ngayon, sabi ko, ako naman ang magluto kasi it's Holy Week. Today is Good Friday. Wala kaming pasok. Tapos kaninang umaga, maaga kaming pumunta sa mga seven, we visited seven churches. Yan. Lalagay natin yung sardinas maya-maya. Salt. Pepper. Yan lang. At syempre, konting Magic Sarap. At hindi talaga ako vlogger. Ayan, nilagay ko na po ang 555 sardinas. Yan. At ating halu-haluin. Yummy.
Sarap ba yan?
Nilagay ko na rin ng ito. Yan, dahon ng malunggay. Yan. Tapos, lulutuin na lang natin yung upo.
Maganda rin pag magkusido ka, mga ilang.
Ayan na po ang ating upo na may sardinas at may malunggay. Yan po ang ulam namin ngayon. Ayan. Luto rin tayo nito. Para match.
Ayan.
Sa second floor na abot na.
Yan. Yan po ang aming ulam. Taba ng talangka, daing, ito, tsaka ito. Ito, <laughs> steamed fish, and upo. Ubos. Simot.